So yun, what is up mga kainsan? Welcome sa Coleens Pants Ukay by JK New Account. For today's video ay ipe-flex ko po sa inyo yung mga ilalive ko mamaya. Okay, para alam nyo kung ano-ano yung ipe-flex kong pangmalakasang Levi's mamaya sa live. So yun, hindi ko na patatagalin at ipe-flex ko na po sa inyo. Unahin muna natin itong 501 na to na size 36, length ay 32. 501 extended patch na bago. Ito, makukuha nyo lang po, nakaseal po siya ng 3,000. Sobrang mura po nito at brand new po ito, 501 vintage. Ang cute ng back pocket talaga ng mga 501 button fly extended patch. Okay? So ayan, abangan nyo. And then ito pa yung mga brand new natin, ipe-flex ko. Wow, napakaganda nitong 501 light premium po ito. Okay? Sobrang solid ng kulay nito, napakaganda ng tela. Kung ano po yung tela ng mga premium, yung mga genuine quality clothing, ganun din po yung tela nito. Okay, nangaakit at talagang babata ka dito ng 25 years. Kung gaano katagal inaabot ng Levi's 501, maabot to ng 25 years, yun din ang ibinabata mo. Okay, leather patch. Ayan yung kanyang kay tags and print sa may pocket. Sobrang kinis nito, brand new po siya. Yan, mura nyo lang ito makukuha mamaya. Then, meron pa tayo ditong 501 na leather patch. Color gray naman po ito, red tab single R. Ilang piraso lang ito mga brand new natin mga kainsan, kaya abangan nyo na. First to mine basis, mine plus code lang po. So yun, mamayang alas 2 po start ng live natin. Nakachamba rin ako ng 501 City. Customize and taper, isa sa hinahanap-hanap din ng mga kainsan na 501 button fly. Itong mga ganito na 501 City. Okay, kasi ito, hindi mo na kailangan magpabaston dahil nakabaston na po ito na 501. Okay, so ito yung ginawa ni Levi's 501 na pa-taper po. Okay, meron pa naman tayong 501T or 501 taper talaga. Kaso nga lang, wala pang dumarating. Ito isa sa pinakamahal naman na commuter. Itong 511 na size 34 by 34 commuter na nasa labas po yung kanyang 3M reflectivity. Ito po yung sobrang mahal kasi kung mapapansin nyo, halos hanggang dito lang po sa tuhod yung reflectorized ng mga nasa loob yung 3M reflectivity. Ito nasa labas talaga kaya mas mahal. Tsaka rare po yung ganitong model. 501, 511, solid, brand new po ito. Kaya sobrang mura ko lang naman ibebenta yun mamaya, hindi naman ganun kamahal, tsaka bihira po ito mga kainsan. Ito na nga yung kanyang utility waistband at mas kinapalan po yung kanyang punja. Okay, para mas matibay at doble po yung tela ng kanyang back pocket. Okay, napaka sobrang ganda po ng tela kaya medyo may kadiinan ng presyo. Okay, ang presyohan po nito nasa 7K to 8K po. Pero mura ko lang ibebenta yan mamaya sa live, mga nasa 2.5 to 3K po. Pero bago po siya. Okay, hindi po kayo parang bumili ng brand new. Brand new na po talaga yan. Hindi nagamit, hindi naisuot. And then meron tayong 511 dito na leather patch. Tingnan nyo naman, napaka sobrang ganda ng kulay. Kulay pa lang, di ba? Panalo ka na. Slim po ito, 7 inches yung hem. Okay, and then magandang lumapat si 511 slim. Kung ayaw mo na masyadong makipot, skinny na 510, 511 po ang kunin nyo. Itong brand new natin, nasa 2499. Okay, nakasale po siya ng 2499. Maganda yung tela. Light premium din po. So yung mga premium po, naka-butterfly. Eh, naka-butterfly din po siya, nakakadena yung tahi niya sa laylayan. Sobrang mura po, 2,499 lang.
Okay, presyong kainsan lang po siya. And then meron ako nakuha na 510 skinny. Ito po yung para sa mahihilig sa skinny naman, yung mga tipong nasa 6 inches lang po yung hem. Pinakamalaki ay 6.5 na hem. Leather patch, syempre premium. Genuine quality clothing, capital letter E on top. And then, syempre yan, mababasa nyo, premium at waterless. Yan, sobrang ganda ng mga dumating, kaso nga lang ilang piraso pa lang itong mga pangmalakasan natin. For posting talaga yan, pero nakasanayan ko na kasing i-live lahat. Kaya puro live selling na yung ginagawa ko. Next natin, eto na nga si Lat Skinny Taper. Wow, skinny na taper pa. Kung hindi ka pa nasisiyahan kay skinny at kung hindi ka pa nasisiyahan kay taper, eto po ang kunin nyo. Skinny Taper. Size nito ay 28 length ay 82. So leather patch, premium din po ito. Basta may mga lot na ganyan, genuine quality clothing. Ito naman ay red tab single R. Napakaganda po ng kulay, sobrang gandang lumapat. So yung parang ka lang naka super skinny din dyan. Stretchable naman po siya, kaya hindi naman din ganun ka hirap isuot at hubarin. Meron pa ako ditong 501XX. Kaya kung mapapansin nyo, yung 501 ay may XX na katabi. So ito yung 501 extra strong natin na made in USA. US fabric. Ito yung napaka sobrang mahal po na tela, mga kainsan. Bihira na talaga magkaroon ng mga Levi's ngayon na USA. Karamihan Mexico, Colombia, Cambodia, may China, may Bangladesh, sa mga brand new po. Ganun na po yung mga made ngayon. Pero sa ukay, sa mga slightly used na kagaya nito, ay may mga USA pa. Sobrang ganda po ng tela niyan. And then syempre, mababasa nyo sa itaas ng 40, made in USA. Nakabaliktad po kasi naka-front cam po tayo. Okay, so yan, napakinis nito. Mura nyo lang to makukuha mamaya. Meron lang siyang bakat ng tape dito. Ang bakat ng tape, pero possible naman na matanggal to. May ginagawang diskarte dyan, gas siguro matatanggal yan. So ito yung mabalbon na tela. Okay, kung mapapansin nyo, ang ganda. Pero hindi po siya yung himulmol. Talagang mabalbon lang po yung mga made in USA. Mga gawang US. Ito ay naputulan na siya, naka-back to original. 501 button fly, isa sa pinakamahal din na Levi's ito. Kasi nga yun nga, rare na at sobrang bihira na magkaroon ng mga Levi's na made in USA. So yun, thanks for watching mga kainsan. Don't forget to like, follow, and share. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye.